Mapapansin mo ba kaya ang tulad ko kahit
So hello Sagayap Squad!
Kumusta na ang lahat?
Biyernes nga pala ngayon, last day sa trabaho.
Eto nga, tapos na yung shift ko at pauwi na ako.
Nakasuot pala ako ng freezer suit guys.
Dahil
Dito sa warehouse, sa freezer zone ako naka-duty.
kaya
Sobrang lamig lagi. Nakasuot pala ako ng safety goggles dahil nga namumula at nagdadry yung mata ko.
dahil ko
Mabuti nga't medyo nagiging okay na rin. Warehouse picker or night selector pala ang trabaho ko guys. Nagbubuhat ka ng mga box ng mga order ng mga customer. Mabigat na trabaho pero kakayanin.
dapat sipag at tiyaga lang para sa ating mga pamilya.
At kapag break time nga namin, ay meron kaming bilyaran dito sa may cafeteria. Kapag may oras nga ay naglalaro pa kami.
Kapag nakakatanggal eto nga't bago ako umuwi, nag-TikTok muna ako dito.
Nakakatanggal din kasi ng pagod.
Papansin mo ba kaya ang tulad ko kahit
Yung nakabihis ka na para umuwi tapos sabi sa'yo ng boss, gusto mo ba mag-OT?
Madea.
I would only be in your way.
Madea.
So I'll go.
Madea.
So guys, pauwi na po ako. It's Friday. And mamaya meron po tayong wedding na isushoot. So, i-ready na po natin yung mga gamit mamaya pag uwi ko. Para bukas or mamaya paggising natin, paggising ko, good to go na. Ayan. TGIF. Thanks God, it's Friday.
So yun nga guys, medyo malamig na rin.
Uwi na. Dahil malapit na ang fall dito sa Canada.
Saglit nga lang din ang fall dito.
Minsan kasi maagang lumalabas yung snow. Pag dumarating nga ako ay tulog na yung mga bata. Nakaugalian ko na rin kasi ang magkape bago matulog. Ito nga yung kape na nabili namin sa Hong Kong.
Marami pa ngang stocks neto.
Sabi nga ng iba ay kapag nagkape ka raw eh, hindi ka makakatulog. Sa akin naman kasi walang epekto yun.
Sa
Basta pumikit ako, tulog na ako. Ito pala yung mga gamit ko na chinarge ko.
mga
Fully charged na nga sila at good to go para mamaya.
ina
Inayos at dinouble check ko na nga yung mga gamit na gagamitin ko para sa wedding mamaya.
pag
Wedding kasi ay normally 8 to 10 hours. Kaya dapat nakacharge ang lahat ng mga gears ko. Pagkatapos ko nga ayusin ang lahat ng gamit, ay magpapahinga na rin ako para matulog.
maaga dahil
Maaga rin kasi akong gigising dahil maaga akong aalis ng bahay. Dahil meron ka dapat extra time sa pagbabiyahe.
ay
Dahil kasi sa daan, minsan may traffic or may mga aksidente.
ito to
Pala guys, ang isang sideline ko dito, ang isang photographer or videographer sa isang event. Kailangan mo rin kasi pandagdag ng extra income.
dahil
Dahil dito kasi sa Canada, ang dami mong bills na babayaran. Kaya instead na maghanap ako ng iba pang trabaho, yung libangan ko at passion ko ay ginawa kong business.
kaya ko
Kaya guys, push lang tayo sa mga pangarap natin. Hard work and dedication lang guys para makamit yung mga goals natin.
hard
So guys, na-ready ko na lahat ng mga gamit and medyo late na, so kailangan ko pang matulog dahil maaga akong gigising. Tapusin ko na, ubusin ko na muna tong kape, then matutulog na rin ako guys. So para meron tayong lakas. So ayun lang, salamat sa panonood guys, and Sagayap Squad, solid tayo.